Five, four, three, two, one.
Kurap, kurap, kislap, kislap la ding parul, parul Fernandino.
Hindi kumpleto ang diwa ng Pasko kung walang mga palamuti sa paligid. Kaya naman, pinatunayan ng City of San Fernando, Pampanga ang titulong Christmas Capital of the Philippines matapos pailawan ng mga parol at dekorasyon sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Sa pamamagitan ng ceremonial light-up na ginanap sa City Town Center, Barangay Calulut nitong Huwebes, October 16, muling nasilayan ang mga kumikislap na palamuti na tunay na nagbibigay saya sa mga kabalen. Pinangunahan ni CSF Mayor Vilma Balle Caluag, katuwang ang City Tourism and Investment Promotions Office o CTIPO, ang pag-ilaw ng mga Fernandino parol na nagdadala ng kulay, liwanag at sumasalamin sa diwa ng Pasko sa syudad.
Kasi ngeni len yu ne, nanu man ing malilyaring sakuna, earthquake ya man yan, lindol ya man yan, bagyu ya man yan, talagang reng Pilipino pagselebran de ing Pasko. Especially kekatamung Fernandinos, uling itamung Christmas capital of the Philippines.
Ngunit hindi lang sa town center ramdam ang Kapaskuhan. Mula sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue o JASA, MacArthur Highway sa Barangay Baliti, Heroes Hall, Heritage District, hanggang sa city proper at iba pang pangunahing kalsada, establishments at buildings sa San Fernando, sabay-sabay ring kumutitap ang mga Christmas lantern. Kaugnay niyan, binigyang pagkilala ni Caluag ang mga lantern maker na patuloy na nagbibigay buhay sa bawat parol, mga obrang kinikilala na rin sa iba't ibang panig ng mundo.
Alam niyo ba, nung nasa Tokyo, ay, nung nasa Osaka kami, sa Japan, kikilabutan ka talaga kasi makita mo yung parol, no? Tapos, di ba, yung makita mo, nandun talaga yung parol natin. Talagang kinikilala na talaga yung parol natin sa buong mundo, hindi lang dito sa Pilipinas. Kasi talagang nag-e-effort tayo at ini-introduce talaga natin yung mga lantern natin sa mga Filipino store sa iba't ibang panig ng mundo.
Ayon naman sa CTIPO, layunin ng aktibidad na maghatid ng kasiyahan sa mga Fernandino, pati na rin sa mga bisitang nagpupunta sa syudad.
Taon-taon, gusto ng ating butihing mayor na si Mayor Vilma Caluag na magbigay ng kasiyahan sa ating mga kababayan dito sa San Fernando at lahat ng mga dumadaan at pumupunta sa syudad natin.
Samantala, abala na rin ang San Fernando sa paghahanda para sa pinakamakulay na selebrasyon sa Pampanga, ang Giant Lantern Festival 2025.
So far, so good. Kasama natin ating private sector partner sa pangunguna ng Giant Lantern Festival Executive Committee. At talagang dito natin makikita yung perfect blend ng public and private partnership pagdating sa Giant Lantern Festival na naitanghal din bilang isa sa mga top 3 best cultural festival sa buong Pilipinas nitong nakaraang buwan.
Pasko na sa San Fernando, Pasko na sa Pampanga.
Kurap, kurap, kislap, kislap la ding Parul, parul Fernandino, parul ning pamagbayu, kilap, kilap, kindat, kindat la ding parul, luid ya ing parul Fernandino. Ing lugud mabie king pusu, aldo-aldo Pasku.
Hazel Fernando, CLTV 36 News.